Okay, mga bata, magandang araw po ulit. Ang gagawin natin ngayon ay ipapaalam ko sa inyo ulit kung ano yung mga dadalhin o gagawin natin sa ating moving up exercises. Di ba? Papalapit na po mga bata. Okay. So, uli, ipapa-remember ko sa inyo na yung kailangan yung gagawin o dadalhin o at idadamit ay sa mga babae, puti pong damit. Di ba po, dress po yun. Tapos, sapatos o sandals. Naintindihan po ba? Sa mga lalaki naman,
Panibagong problema ko na naman kasi yung pambili ng damit at saka sapatos.
Alin? Ah.
Hindi ko alam kung paano, kung saan ko na naman siya kukunin. Pinagdesisyonan ng mga nanay kasi nagbotohan kung uniform o white dress.
Sangayon ka ba doon?
Hindi siya. Pero ando doon na eh.
Deputy Black Show.
Sa March fifteen ang graduation nila. Kaya yun ngayon ang pinoproblema ko, pangbili nila, pang-graduation.
Ako po si Catherine. Ako po si Christine. <laughs> Kami po ang kambal.
Kasi kailan kayo graduate sa Friday? Ano susuotin daw?
Puti, puti, meron na akong ano damit. Kanina ito wala pa. Wala pa.
Saan kukuha?
Wala pa po.
Saan kukunin?
Bibili na lang.
Bibili. Saan kukuha ng pera daw si Mama?
Magtitinda na lang po tayo makaipon.
Isa po akong may bahay, pero may lima po akong klase ng trabaho. Titinda, nagwawalis, naglalabada, tumutulong po ako sa karinderya at nangangalakal.
So, wala nang sikin sinaing mo ngayon.
Konti lang po kasi may kanin pa po kami kaninang tanghali.
Oo.
Pagka kasi po may nagbibigay sa akin ng bigas, nagsasaing po ako. Pagka wala po, di po ako bumibili kasi iniisip ko po kasi yung ibibili ko pa, ibibili ko ng uling, ibibili ko na lang ng ulam.
So, hindi ka talaga madalas magsaing.
Hindi po, madalas po ako bumili na lang ng luto.
Eh, ba't ngayon nagsaing ka?
May bigas po kasi at saka may nakakuha po kasi ako ng durog na uling dun sa, sa may, sa labasan po. Kinuha ko po yung pinagpilian po ng durog na uling.
Ano yan, Nay? Anong gagawin niyo dyan?
Lalagyan ko po yung kanin.
Nang, ano ba yan?
Asin po.
Ha? Bakit nilalagyan mo asin?
Kasi po N F A po yung sinaing ko. Para po may lasa.
Oh.
Lalagyan ko po ng kunting asin.
Kasya na.